<laughs> Hi, Sonia! Uy, Senyorita Blandina! Nandiyan pala kayo! Hindi namin na-expect na pupunta kayo ngayon. Kapasok kayo. Naku, cute ng baby mo. Tawagin ko lang si Madam, ha? Naku, salamat. O nga pala, Mama. Bakit niyo po ba kami pinapunta ng anak ko rito? Pinapunta kita rito, pati yung anak mo, dahil gusto ko pabinyagan na yung anak mo. Sagot ko lahat. Kahit ano pang gusto mo ihanda ko sa anak mo, gagawin ko dahil apo ko siya. O nga pala, Ma. Pwede ko bang papuntahin yung biyanan tsaka yung hipag kong hilaw para kahit papaano eh masabi ko yung mga plano ko sa binyag? Akin ka na lang, akin ka na lang, at maghintay hanggat akin ka na giliw. Halika na, Francia. Kumatok na tayo dito. Ito. Sino yan? May bisita sila, madam. Sino kaya yung mga yan? Sino ba yan? Ba naman? At anong ginagawa niyo rito, magnanay? Wala kaming mga tirang pagkain. Huwag kang mayabang, katulong ka lang dito. Pinapunta kami dito ni madam mo, pati ni Senyorita Blandina. Tsaka, hindi kami humingi ng kanin. Talaga? Pinapunta kayo dito nila, madam? Ni, ni Senyorita Blandina? Naku. Halika dito, Francia, pumasok ka. Mga tsura nyo. Pasok! Oo, ma, sunod na ako. Ayoko makita yung mukhang tiyonggo ng katulong dyan. Pasok ka na. Senyorita Blandina, nandito po yung mga buwisit ay yung mga bisita nyo. Sige, Sonia, bababa na ako. Maglalagay lang ako ng bra. Buwisit na Sonia yun. Nakakagilid yung alipin sa gigilid na ni Blandina. Buwisit. Teka lang ho ah. Ipaghahanda ko kayo ng merienda. Naku, Sonia, huwag na kami gawa ng merienda. Mamaya, lagyan mo pa ng laway. Kakadiri. Tama. Huwag mo na kami gawa ng merienda. Busog pa kami. Eh, di ba kung ayaw nyo? Buti nga yun eh. Maawa pa kami ng sakit sa'yo.
Sonia, puntahan mo nga dun si Mama sa kwarto niya. Sabihin mo na dumating na yung mga kamag-anak ni Peter. Opo, senyorita. Sabihan ko po si Madam na may bisita po kayo. Sige na. Salamat. Ah, Madam. <laughs> Nandiyan na po yung mga buwisit, ay mga buwisit, mga bisita po ni Senyorita Blandina. Nakahanda na rin po yung pagkain na pinahanda ninyo sa akin. Nandun na ba? Sige, bababa na ako doon, Sonia. Salamat. Ah, sige po, sabihin ko bababa na po kayo. Talagang pumunta eh, no? Ang kakapalmuks talaga, mga alpha-kapalmuks. <laughs> Francia, Mama, nakarating kayo dito sa bahay ng aking mama. At uh, kakausapin kayo ni Mama dahil sa linggo bibinyagan na nga po si, uh, si baby. Talaga? Bongga naman, bibinyagan na agad? Social. Di ba, Mama? Social. Anak namin ni Peter. Sasabihin niyo kung mga dapat ninyong gawin. Pababa niyo si Mama at kakausapin kayo. Blandina, nandiyan na pala mga bisita mo. Mama, magandang araw bala eh. <laughs> Okay. Makinig kayong dalawa sa sasabihin ko. On Sunday, bibinyagan ng yung aking apo sa Palazzo Verde sa may daang hari na pagmamay-ari ni Villara. Gusto ko lang sana sabihin sa inyo, huwag kayong magkalat ng lagim doon. Okay? Huwag kang mag-alala, balae. Gagawin namin yung sinabi mo. Huwag ho kayo mag-alala, hindi ho kami manggugulo doon. Ay, kaya Blandina, kain na tayo. Ah, sige po. Kain na, kain sabay na kayo sa amin. Sige, Mama, kain na rin tayo. Tama ka, gutom na rin ako eh. Ay, hindi. Hindi sila kasali sa pagkain natin. Ayokong may kasamang hindi ko bet kausap, hindi ko bet kasama. Mamaya sila kakain. Tapos ko pagtapos natin. Maghintay kayo rito. Ah, <laughs> ganun ba? Sige, Mama. Patapusin lang muna natin kumain kami ni Mama. Sunod kayo naman kakain. Pasensya na kayo kung ayaw kayong kasabay ng mama ko kumain. Maldita yan pero mabait yan. Maldita lang yan sa mga taong nagmamaldita rin sa akin. Ah, sige. Sige. Una na kayo, mag maghintay lang kami dito ni Mama.
A few moments later.
Ay, ayan, tapos na kaming kumain ni Mama. Kain na kayo. Tapos na nga pala kaming kumain.
Pero, sorry ah. Ihanda mo nga yung mga tirang pagkain kahapon. Iinit mo para ipakain sa ating mga bisita. Tapos yung mga bagong luto ngayon, ipakain sa mga aso. Sige na, Blandina. Pakainin mo na yung mga bisita mo. Yabang itong babae ito. Kalalagyan to sa akin. Naku, huwag kayong mag-alala. Kahit kahapon yung pagkain na yun, masarap pa rin naman yun. Teka na, iinit na ni Sonia yun. Doon tayo sa lamesa, kain na kayo.
Meanwhile.
<laughs> Ano ka ba? <laughs> Baka this weekend, punta akong London. <laughs> Ah, sige na, bye-bye. <laughs> Mama, Blandina, ba't mo naman ginawa yun sa mga bisita ko? Ano ka ba? Deserve nila yon. <laughs> Ikaw talaga, talagang di mahihigitan yung pagiging maldita mo. Pero tama yun, ma. Tama yun sa kanila dahil sa pang-aapi nilang ginawa dun nila sa akin. Oo, di ba? Oo. <laughs> Siyempre, I'm your mother. Nagmana ka sa akin sa pagiging maldita. <laughs> Deserve nila yun. <laughs> The best ka talaga sa kamalditahan, ma. Mama, baba lang ako, ah. <laughs> You're the best mother ever. <laughs> Mga anak ko talaga si Blandina, parang pabago-bago. <laughs> Hello? Ah, ah, sige. Punta ako dyan sa Sunday. Nasaan ka ba? Sa Washington. Okay, I'll be there on Sunday. Ah. <laughs>